Yan, parang pista na, oh. Ang dami ng baboy, oh. Oh. Ayan yung baboy, oh, ang dami na, oh. Oh, doon pa sa irigasyon, tapos yun, puno. Ito yung mga buyer namin ng association, Lasam Hog Raisers Association. Oh, andito na. Pangalawang karga na to. Tatlong sasakyan tong mapupuno. Andun, oh, yung mga member namin. Abang-abang na, andyan na yung mga buyers natin. Oh, ayan, oh. Yan yung pinakagwapo nila. Yan yung pinakagwapo sa lahat. Oh. Oh. Yung nagsasabing hindi legit yung buyer namin na kumukontra sa association. Oh, andito na. Oh. Nandito na, mga kapatid. Andito na yung pinaghirapan natin. Nandun. Tapos yung magbebenta ng baboy, bibili siya mamaya ng isang case na Coke. <laughs>